Napaiyak na lang si nanay. Nagsisi siya dahil hindi niya sinabi ang totoo. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po, nanay napaiyak na lang. Bakit ba hindi niya sinasabi ang totoo, ang hindi alam ng karamihan patungkol sa magkakapatid na mahiyain ibubunyag na? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang patungkol sa magkakapatid na mahiyain na sina Chris, Melissa at Bea. Ang tatlong magkakapatid na mahiyain. Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng Camarines Sur, tatlong magkakapatid na sina Chris, Melissa, at Bea ang namumuhay ng tahimik at malayo sa mata ng nakararami. Bilang mga bata, likas sa kanila ang pagiging mahiyain, isang ugali na sa kabila ng kanilang kabutihan, ay nagiging hadlang sa kanilang pakikisalamuha sa ibang tao. Si Chris, ang panganay, ay may likas na talino at malasakit sa kapwa. Ngunit sa tuwing may pagkakataon na magsalita sa harap ng klase o makipag-usap sa mga bagong kakilala, siya'y natutulala at nawawala ang mga salitang nais niyang iparating. Si Melissa naman, ang pangalawa, ay masayahin at mapagbigay, ngunit ang takot niyang mapagsabihan o mapahiya ay nagiging dahilan upang siya'y magtago sa likod ng kanyang mga kapatid. Si Bea, ang bunso, ay mahiyain at madalas ay hindi makabasag pinggan. Ang kanyang mundo ay limitado lamang sa kanyang pamilya at mga malalapit na kaibigan. Sa kabila ng kanilang mga takot at pangarap na makilala at makisalamuha sa iba, pinili nilang lumaban. Nagsimula silang magsanay sa harap ng salamin, nagsulat ng mga liham na hindi nila ipinapadala, at naglaan ng oras upang makipag-usap sa mga tao sa kanilang paligid. Sa bawat hakbang, natututo silang tanggapin ang kanilang mga kahinaan at palakasin ang kanilang mga lakas. Isang araw, nagkaroon ng pagkakataon si Chris na magsalita sa harap nila Kalingap Rab. Bagamat nanginginig ang kanyang mga kamay, naglakas loob siyang magsalita at iparating ang kanyang mensahe. Si Melissa, na dati natatakot makipag-usap sa mga hindi kilala, ay nagsimula ng makipagkaibigan sa mga bagong kakilala. Si Bea, na dati laging tahimik, ay natutong magpahayag ng kanyang saloobin at opinyon. Ang kanilang kwento ay isang patunay na ang pagiging mahiyain ay hindi hadlang upang magtagumpay. Sa tulong ng pamilya, determinasyon, at pagmamahal sa isa't isa, natutunan nilang lumaban sa kanilang mga takot at harapin ang mundo ng may tapang at pag-asa.
Ang kanilang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat na may takot at alinlangan sa sarili, na sa bawat hakbang, may pag-asa at tagumpay na naghihintay. At sa kabilang dako naman mga kalingap, ano ba ang sinayang ni nanay? Yan ang atin ang malalaman ngayon. Malaki ang sinayang ni nanay dahil tumanggi siya na ipatingin sa doktor ang mga anak nito. Baka hindi niya napansin or hindi lang siya nagsasabi ng totoo na ang kanyang mga anak ay may mga problema talaga ito, at kailangan talaga nilang mapa-check up. May makikita tayo mga kalingap na isang video na kung saan dito natin mapapansin na kakaiba talaga ang kinikilos ng magkakapatid na mahiyain. Yan ang ating makikita sa video.
Ayan. Ayan po. So, ganito ano, Melissa? Sige na. Oh, para sabay-sabay na tayo. Di ba nagsabi kayo na kakain na kayo? Ayan. Nay! Ano, Nay? Kakain na tayo, Nay, ha? So, para mabilis yung pagkain natin, makamay tayo. Lahat tayo. Ang alam ko, sanay kayo sa pagkakamay, eh. Oh, Melissa. Ayan, oh. Bea, Bea.
Suot mo sa kamay mo.
Sige na, Bea. Bea. Oh.
Suot mo sa kamay mo.
Oh, Melissa. Ayan. Sige na. Oh, Bea. Ganito, oh. Ganito. Ganito. Oh.
Hindi na.
Kakamay natin. Oh, di ba? Ah, di ka makamay? Di ka maganto? Ah, kutsara lang sa kanya. Bro, kutsara. Kutsara. Mas gusto. Ikaw, makamay ka o kutsara? Ha? Chris. Kamay? Kutsara. Ha? Kutsara? Ah, kutsara sa kanila. Ayan po.
Ay, Melissa na.
Okay. Pero kung anong gusto nyo, oh, kayo bahala. Ang mahalaga ay kumain na kayo, di ba? Di ba nagsabi kayo, kakain kayo, di ba? Di ba, Nay? Oh, ito kay nanay. Eh, kay nanay ito. Isog natin itong table. So, pray muna tayo. Pray muna tayo. Oh, pikit tayo, pikit, Nay. Bea. Ah, Chris, pikit tayo, pikit. Pray tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain nandito sa aming harapan. Naway maging kalakasan po ito sa aming pangangatawan. Maraming salamat po sa inihanda niyong pagkain. Pagpalain niyo po ang naghanda nito, maging kaming lahat, Panginoon, nakakain nito. Lord, I pray na kumain na po sina Bea, Chris, at maging si Melissa, Panginoon, ng walang pag-alinlangan upang sila po ay maging malusog at malakas ang pangangatawan. Ito po aming dalangin. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Yun, nag-pray na tayo, sigurado. Kakain na. Okay, so, ay, bigyan natin sila ng kutsara. Oh.
Yan, very good. O, Bea. O, Bea. O, sige na, sama-sama na tayo.
Sabay-sabay na tayong kumain ha.
Sabay-sabay na tayo kumain.
Para
O, Chris. O, sabay-sabay na tayo. O, in one. Tara, kain tayo.
1, 2, 3.
Sige na. Sige na.
Sige, kaya tayo.
O.
Sabay tayo.
Yes! Ayos. Sige, sige.
Para masaya tayong kumakain.
Oo. Very good.
Hindi lang kami ang busog, pati kayo dapat busog din.
Ayan. Kain tayo, kain tayo. Okay, huwag niyo kaming isipin dito. Ano lang kami dito. Lagyan natin. Dalawang kamay mo. Sige na. Dalawang kamay mo. Ano to, hindi ito maanghang, ha? Sige, Melissa.
Itong ginagawa namin para masanay kayo na kasama namin palagi.
Na. Himayin mo lang ito na.
Yun, oh, si Chris, oh.
Natitinidor mo.
Tara, tara, tara. Tara, sige.
Ah, yan o.
Let's go.
Iya.
Dali na.
Sige na, sige na. O, si Bea, makain na. Yan.
Dalawang kamay. Hawakan mo sa pagkutsara.
Dalawang kamay, dalawang kamay. Ito. Akin na yung, iwan mo dito yung panyo mo. Iwan mo dyan. O. Hawakan mo. Ano ka ba, kanan? O. Sige na. Melissa, Melissa. Sige na. Kain ka na. Sige na. Sabi niyo, makain na kayo. Sige na. Iwan mo ito.